Pumalag si Vice President Sara
Buti pa nga ito, oh. Nandito, pinakita yung uh, nandito. Ito yung event na, na nagsama-sama itong mga negosyante.
Duterte sa may pilit na pag-uugnay sa kanya sa flood control scandal. Bahagi raw ito ng paninira sa kanya ng administrasyon dahil tatakbo siyang Pangulo sa twenty twenty-eight elections.
Ayun.
Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Sa halip na masolusyonan, pinalala pa raw ni Pangulong Bongbong Marcos ang problema sa korupsyon. Yan ang iginiit ni Vice President Sara Duterte.
Ang ini-expect po sana natin sa administrasyon ni Pangulong Marcos, no, ay mabawasan yung korupsyon. Pero ang nangyari po ay kabaliktaran. Mas lumala po.
Hindi na rin daw nagulat si V P Sara na iniuugnay kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at kaalyado nitong si Senator Bong Go sa flood control scandal. Sinusubukan daw na itawid ito kay V P Sara dahil isa siya sa mga matunog na kakandidato sa twenty twenty-eight elections.
Gusto lang din nun na matamaan yung ako. Dahil paniwala nila at siguro pakiramdam nila, isa ako sa mga kandidato na pagkapangulo sa twenty twenty-eight.
Dagdag pa ng bise, hindi naman kailangan ng Pangulo na bumuo pa ng Independent Commission for Infrastructure. Pwede naman daw kasing idiretso sa Ombudsman ang pagsasampa ng kaso.
Nagbukas sila ng I C I para kung ano man yung investigation report ng I C I, nililegitimize nila yung kwento na gusto nilang lumabas.
Buwelta dyan ng I C I.
Our narrative is the evidence to be presented to us. Kung anong dokumento, anong ebidensya, anong testimony na makukuha namin na totoo, doon kami putungo. Walang narrative doon.
Ang gusto raw ni V P Sara, aksyonan ni Pangulong Marcos ang problema sa korupsyon. Ganyan din ang panawagan ng grupo ng mga negosyante na Philippine Chamber of Commerce and Industry. Malaki raw ang kontribusyon nila sa binabayarang buwis, kaya pumalag sila dahil hindi naman daw pala nagagamit ang pondo sa tama. Bagamat hindi naman daw nilang gustong mag-resign si Pangulong Marcos, kulang daw ang pagtugon ng administrasyon sa isyu ng katiwalian.
We want really those responsible to be punished and to be identified. And the only person that can really do that by appointing those that are really uh, into it, in, in addressing it, is our president.
Magbibigay raw ang P C C I ng rekomendasyon nito sa palasyo para magkaroon ng transparency at accountability sa gobyerno. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Oh, ayan ha. Talagang hinihingi nito mga negosyante na ito yung talagang mastermind. Ha? Eh, ayaw lang nila sabihin, huy, yung pinsan mo, ipakulong mo na. Ayaw lang nila sabihin yun, pero that's really the, uh, the, the ano eh, yun ang talagang inaantay ng lahat. Kung may sinseridad si Marcos, simple lang naman ang sasabihin niya eh. Ipakulong nyo na nga itong pinsan ko. Oh. Hanggang hindi kayang sabihin ni Marcos yung katarantaduhan lahat yan. Sorry ah. That's the truth. Lahat ho ng uh, ginagawa na. Eto nga eh. Meron na naman katarantaduhan ngayon sa Kamara kesyo parang bagang bibigyan pa na mas malaking kapangyarihan ng I C I. Alam mo, ganito lang kasimple ang mga gunggong. Ha? Hindi ko maintindihan. Unang executive order pa lamang ni Marcos ay yung tinanggal niya na yung anti, uh, anti-corruption commission, yung naalala niyo pinamumunuan ni Greco Belgica. Kung seryoso si Marcos sa korupsyon, bakit yun ang una niyang tinanggal? Di ba? Oh, isa yun. Pangalawa, sa totoo lang wala naman silbi yung I C I. Sa totoo lang, walang silbi. Kasi doblete lang yan, doblete na ang unang ano yan, function ng ombudsman eh. Yan ang, ta- ang talagang may kapangyarihan. Mag-imbestiga, umusig sa mga public official, ha? Whether it is part of the executive or the legislative, ano eh, ombudsman. Tapos dadalhin sa Sandiganbayan. Tapos doon, pwede silang mahatulan. Tapos, di ba? Kung i-appeal man nila sa Supreme Court na, ibig sabihin, it's really a court. Eh, itong I C I, puro rekomenda, rekomenda. Katarantado. At itong, itong uh, I C I, political lang, eh. Halatang propaganda lang. Para bagang masabing may ginawa si Marcos. Parang ganun lang yan eh. Pero yung real power, anak ng weteng, nandyan ang ombudsman eh. Ako, kung ako yung presidente, simpleng-simple. Utusan ko yung D O J. Di ba? Hanapan nyo talaga ng ano. Tapos, pag may nakita na kayo na medyo, ano, pwede na sumuot, pasa nyo na sa ombudsman. O let the ombudsman do their job na usigin ang mga, kasi yun ang trabaho nila eh, public official na may plunderer, nandun na lahat eh.
Tapos, ah, dalhin sa Sandiganbayan. So, sinasabi mo ba, Banat By, may tiwala tayo sa ombudsman? Hindi. Yun na nga ang problema. Instead of creating the I C I, dapat sana he made sure na yung papalit ng ombudsman ay pinagkakatiwali, pinagkakatiwalaan ng taong bayan. Eh hindi eh. Ginago eh. Oh, bigyan ko kayo ng halimbawa. Sino po ba ang naandyan sa ombudsman? Number one, alam natin na ilang beses naging anti-Duterte. Ibig sabihin, political. Ibig sabihin, merong kinikilingang kulay. Number one yun. May issue sa objectivity. Oh. Pangalawa, ang inilagay sa ombudsman, politiko. Anak ng tutsang kalabaw, oo. Politiko eh. Hindi lang politiko ha. Dynasty pa. Ibig sabihin, may kapatid na politiko, may kamag-anak na politician. Eh supposedly, ang ombudsman ang uusig sa mga politiko. Paano mo uusigin kung kamag-anak mo? Tapos sasabihin, eh, wala, wala, ano, walang kamag-anak dito. Katarantaduhan naman yan. Huwag niyo namang niloloko eh. Sa bagay, tanga yung mga followers nyo. Di ba? Doon pa lang malabo na eh. O, malabo na kagad yung kwento. Pangatlo, alam naman natin na ultimong yung anak mo sumabit. Di ba? Nakasuhan. Nahuli. Hindi ho ito yung ano lang, ha, nakasuhan lang. Caught in the act. Nakalusot lang. Napawalang sala lang because of technicality. Pero in reality, na-trap siya. So, ibig, hindi ko sinasabing guilty, hindi ko sinasabing convicted, but it's very questionable. Hindi lang questionable, very questionable. Oh. Pang-apat. Pang-apat nga ba? Panglima na. Oh, susunod. Ang dami pang kasong kinakasangkutan. Hindi mismo ni Remulla. Naalala nyo, kinasuhan siya. Ang pagdating sa issue dun sa K O J C, issue dito sa pag, uh, ano sa tawag dito, uh, pagdukot di umano, alleged uh, kidnapping ni P R R D. Ang daming complaint. Tapos ilalagay mo dyan. You, you understand what I mean? I'm not saying convicted si Remulla, but the point here, dapat unquestionable ang morality, unquestionable ang record ng ilalagay mo sa ombudsman to be effective and to parang kung talagang seryoso ka, yeah, dapat ganun.
Eh hindi eh. Hindi mo pinakita, Marcos, yung seriousness mo. Tapos ngayon create-create ka ng I C I. Tapos meron pang pa nga yung mga bataan mo, may pautot pa na kailangan i-empower natin additional laws, greater power for I C I. Ulul. Meron ng sapat na institusyon to do that. Ang kailangan mo na lang malinis na pag-appoint. Hindi mo ginawa. You were given a chance to appoint a clean, good moral na ombudsman, hindi mo ginawa. Tapos sasabihin mo ngayon, create-create kayo ng new power dito sa I C I. Katarantaduhan talaga.